Mainit na ang kampanya. Mainit din po ang panahon. Alamin natin ang latest mula kay Rhea Torres ng PAGASA. Ma'am Rhea, good morning.
Good morning po, Sir Angel. Good morning po sa ating mga taga-subaybay sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw. Sa ngayon po ay may binabantayan tayong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang nasabing low pressure area po hindi natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo sa kasalukuyan. Ngunit asahan pa rin po natin yung mga pag-ulan, lalong-lalo po sa may bahagi ng Eastern Visayas, Central Visayas, Siquijor, gayon din sa CARAGA at Davao Region, dulot po ng epekto nitong LPA. As of 3 AM, huli po itong namataan sa layong 645 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. So may kalayuan pa po ito sa ating kalupaan. Ngunit sa mga susunod na araw, habang papalapit po ito sa ating Philippine landmass, ay posible pong magpatuloy pa rin yung mga pag-ulan, especially sa may Visayas, may Bicol Region at yung mga karatig na probinsya, pati na rin po sa may Mindanao. Meanwhile, dito po sa Metro Manila, pati na rin po sa nalalabing bahagi ng ating bansa, ay magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas at mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali. At kung may mga pag-ulan man, ay mga panandaliang buhos ng ulan lamang po ito na dulot ng thunderstorms. Wala po tayong gale warning sa ngayon, kaya malaya pa rin makalayag yung ating mga kababayan. At ayon po sa ating latest na heat index forecast, sa Metro Manila po ngayong araw, possible na umabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius at yung pinakamataas naman po ay posibleng maranasan sa Dagupan City, Pangasinan na maaaring umabot po ng 47 degrees Celsius. Yan naman po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga, ingat po tayo lahat.
Maraming salamat, Rhea Torres mula po sa PAGASA.